Handa ka na bang tahakin ang mapanganib na daigdig ng mga nakapanindig balahibong aklat? Samahan niyo ako at alamin ang mga misteryo at kapangyarihan ng nakapangingilabot na librong mag-uugnay sa atin sa kababalaghan at sumpa. Handa ka na bang sumabak sa hamon ng librong ito? Buksan ang mga pahina ng nakapanindig balahibong aklat, na tila humahalimuyak ng lagim at kamatayan. Maaari bang magdulot ito ng kapahamakan sa sinumang magtatangkang basahin? Tuklasin ang hindi makakalimutang karanasan at mga banta na hatid ng mga nabanggit na aklat. Samahan mo kami sa paglalakbay sa natatagong kadiliman ng mga misteryo at sumpa ng mga nakapangingilabot na librong ito, dito lamang sa BrenchTV. Mga nakakatakot na libro, pagtuklas ng mga pahina.
Kumusta mga kaibigan? Maligayang pagdating sa BrenchTV, ang channel na maglilinaw sa mga misteryo ng mundo. Ako nga pala si Brench, at ako ang iyong gabay sa pagsusuri at pag-aaral ng mga nakakapagdulot ng katanungan sa mundo, ang mga enigma. Dahan-dahan akong tutungo sa iba't ibang lugar at papaunlarin ang inyong kaalaman tungkol sa mga kahangahangang lugar at mga pangyayari. Sa bawat usapin tungkol sa kasaysayan, mga palaisipan, at mga misteryo, kasama ninyo akong hinaharap ang mga hamon ng paghahanap ng katotohanan. Kaya't sama-sama tayong maglalakbay mga kaibigan. Ito ang BrenchTV, kung saan ang kawili-wili at kakaibang mga kwento ay inyong matutuklasan. Tara, salubungin at alamin ang mga enigma ng mundo kasama ako dito sa BrenchTV. Sundan natin ang yugto ng mga misteryo at paglalakbay.
Kamusta mga kaibigan, at muli tayo ay narito para sa isang bagong episode dito sa BrenchTV. Ngayon, tayo ay maglalakbay sa mundo ng kababalaghan at takot sa pamamagitan ng piling mga nakakatakot na libro. Handa na ba kayong makipaglaro sa panganib at misteryo na hatid ng mga pahinang ito? Ang Necronomicon ni H.P. Lovecraft. Ang Necronomicon ay isa sa mga pangunahing librong nabanggit sa mga kwento ni Lovecraft, at ito ay mayroong misteryosong kasaysayan at pinaniniwalaang nagmula sa mga sinaunang panahon. Howard Phillips Lovecraft o mas kilalang H.P. Lovecraft ay isang kilalang Amerikanong manunulat ng mga kwento sa genre ng cosmic horror. Siya ay isinilang noong ika-20 ng Agosto taong 1890 sa Providence, Rhode Island, at namatay noong ika-15 ng Marso taong 1937. Si Lovecraft ay kilala sa kanyang mataas na imahinasyon at sa paglikha ng mga kwento na nagpapakita ng kababalaghan at kababalaghan sa kanyang fictional na mundo. Sa kanyang kabataan, si Lovecraft ay lumaki na may malalim na pagmamahal sa panitikan, partikular sa mitolohiya at mga literaryong akda.
Bagamat hindi siya kilalang manunulat noong buhay niya, matapos ang kanyang kamatayan, ang kanyang mga kwento ay naging popular at naging isa sa mga pangunahing impluwensya sa genre ng cosmic horror. Sa mga kwento ni Lovecraft, sinasabi na ang Necronomicon ay isinulat ni Abdul Alhazred, isang Arabong manunulat noong ika-8 na siglo. Ang aklat ay naglalaman ng mga kaalaman at ritual na nauukol sa mga Diyos at nilalang na kahindik-hindik at nagtataglay ng malalim na kapangyarihan. Ayon sa kwento, ang pagbabasa ng Necronomicon ay maaaring magdulot ng kalituhan, pagkabaliw, o kamatayan. Ang Kitab al-Azif ay ang orihinal na pamagat na ibinigay ni Lovecraft sa aklat na ginamit niya bilang inspirasyon para sa Necronomicon. Ang Kitab al-Azif ay isang salitang Arabe na nagpapahiwatig ng tunog ng mga insekto na umaawit sa gitna ng gabi. Sa mga kwento ni Lovecraft, sinasabi na ang aklat na ito ay isinulat ni Abdul Alhazred sa gitna ng mga pagsabog ng kanyang pagkabaliw. Ang libro ay pinaniniwalaang nagmula sa sinaunang panahon at naglalaman ng mga ritual at mga kaalaman sa pagtawag ng Diyos mula sa kadiliman, mga nilalang na hindi kapani-paniwala, at ang mga itinuturing na mga forbidden knowledge, mga dark spell o black magic. Ritual ng pagsasagawa ng pagposes at propesya. Pati ang pag-alay ng buhay ng tao ay nakasulat dito. Ang nilalaman ng Necronomicon ay itinuturing na mapanganib at delikado, at maaring magdulot ng kamatayan at kapighatian sa sinumang magtangkang sumunod sa mga patakaran nito. Sinasabi ni Lovecraft na nanggaling ang kwento sa kanyang panaginip. Ngunit may mga ilang hindi naniniwala sa kanya. Sinasabi na baka meron bumulong sa kanya na gumawa ng kwentong ito. Ang mga konsepto at estilo ni Lovecraft ay patuloy na pinagtibay at pinag-aaralan ng mga manunulat at mga tagasunod ng cosmic horror hanggang sa kasalukuyan. Kabilang na ang mga nagsasagawa ng paranormal activity. The Exorcism of Anneliese Michel by Felicitas D. Goodman. Ang librong The Exorcism of Anneliese Michel ni Felicitas D. Goodman ay isang detalyadong pagsasaliksik sa buhay at karanasan ni Anneliese Michel, ang batang babae mula sa Germany na pinaniniwalaang nagkaroon ng posesyon ng demonic possession. Si Anneliese Michel ay ipinanganak noong ika-21 ng Setyembre taong 1952 sa Germany. Siya ay isang Katolikong babae na nagsimulang magpakita ng mga sintomas ng posesyon ng demonic possession noong 1968. Ano ang dapat na simpleng psychiatric illness ay umuwi sa spiritual na pakikisalamuha para sa kanyang pamilya at komunidad. Napansin ang pagbabago sa pag-uugali ni Anneliese gaya ng pagtanggi sa mga simbahan at pagmumukha ng mga santo. Nagsimula siya na magsalita ng mga boses na hindi pangkaraniwan at nagpakita ng lakas na higit sa karaniwan.
Inaakalang siya ay nakaapekto ng apat na demonyo na si Lucifer, Judas Iscariote, Cain, at Hitler. Sa tulong ng tatlong pari, sinubukan ni Anneliese na labanan ang mga bagay na ito sa pamamagitan ng mga eksorsismo. Ang mga sesyon ng eksorsismo ay nagpatagumpay sa pagpapalaya sa kanya mula sa kontrol ng mga demonyo. Ngunit sa huli ay humantong ito sa kamatayan ni Anneliese Michel noong ika-1 ng Hulyo taong 1976 dahil sa kakulangan sa sustansya at pagod mula sa proseso. Ang kaso ni Anneliese Michel ay nagdulot ng malaking kontrobersya at pagtataka sa komunidad ng relihiyon at medisina. Ipinagtataka kung paano ang isang modernong bansang tulad ng Germany ay maaaring magkaroon ng ganitong kaso ng eksorsismo at kung paano ito naaayon sa pananampalataya at batas. Ang pagkamatay ni Anneliese Michel ay nagresulta sa isang kaso ng manslaughter laban sa mga magulang niya at sa mga pari na sangkot sa kanyang eksorsismo. Ito ay naging isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng spiritual na pakikisalamuha at legal na isyu patungkol sa mga kaso ng posesyon at eksorsismo. Sa librong ito, binibigyang diin ni Goodman ang mga pangyayari at detalye sa likod ng eksorsismo na isinagawa kay Anneliese Michel. Inilalarawan niya ang mga pagsisikap ng pamilya ni Anneliese at ng mga pari na tulungan siya sa pamamagitan ng espiritual na paraan upang mapalaya siya mula sa impluwensya ng mga demonyo na umano'y sumapi sa kanya. Sa pamamagitan ng The Exorcism of Anneliese Michel, ipinapakita ni Felicitas D. Goodman ang kahalagahan ng pag-aaral at pagsusuri sa mga kaso ng posesyon at eksorsismo upang maunawaan ang kabuluhan at epekto nito sa mga individual at sa lipunan bilang isang buong. The Lesser Key of Solomon. Ang The Lesser Key of Solomon, o mas kilala bilang Lemegeton, ay isang koleksyon ng mga grimoire na may mga sigil at ritual na karaniwang inuugnay sa demonyo at masasamang espiritu. Ang orihinal na teksto ng aklat ay hindi tiyak, ngunit sinasabing may kaugnayan ito sa mga esoterikong tradisyon at praktika mula sa Gitnang Silangan at Europa noong ika-17 hanggang ika-18 dantaon. May mga impormasyon na nagsasabing ang mga konsepto at ritual sa aklat ay maaaring umiral na bago pa man ito mailimbag sa anyong kasalukuyan. Isang grimoire o aklat ng mahika na naglalaman ng mga talisman, mga ritual, at mga patakaran sa pagsasagawa ng mga espiritual na pangyayari. Binubuo ito ng mga seksyon tulad ng Ars Goetia, kung saan ipinapakita ang pagtawag at pagsasaliksik sa mga espiritong tinatawag na mga Goet, at iba pang seksyon tulad ng Ars Theurgia Goetia at Ars Paulina. Ang aklat ay binubuo ng mga engkanto, mga sigil, at iba't ibang mga instruksyon para sa mga praktisyanteng nagnanais makipag-ugnayan sa espiritu at makamit ang kapangyarihan ng mga entidades mula sa panig ng espiritualidad.
Kung saan ipinapakita ang pagtawag sa mga espiritu ng mga patay at mga demonyo. Pagtawag sa espiritu ng pagiging invisible, at pagtawag sa espiritu ng paghahanap ng mga nawawalang bagay o ninakaw. Sa aklat na ito rin makikita ang mga sangkap ng paggawa ng gayuma at iba pa. Pinaniniwalaang may sumpa ang librong ito, at maaaring magdala ng kapahamakan sa sinumang magbabasa o magtatabi ng kopya ng libro. Sinasabi din may dala itong malas kapag hindi mo ginawa ang mga nabasa mo sa laman ng libro. Grand Grimoire, isang kilalang aklat ng mga ritual at panggagaway sa larangan ng okultismo. Sa loob nito, maaaring may mga impormasyon at gabay kung paano tawagin o pakitunguhan ang mga espiritu, kasama na ang mga demonyo. Ang mga ritual na ito ay karaniwang may layunin na makipag-ugnayan sa mga espiritu, humiling ng tulong, o makamit ang tiyak na layunin sa espiritual. Ang Grand Grimoire ay nagmula sa mga walang takot na praktisyan ng okultismo at ang kanilang pag-uusig sa makapangyarihang kaalaman at kapangyarihan ng mundo ng espiritualidad. Ang kasaysayan at pinagmulan ng aklat na ito ay nauugnay sa mga doktrina ng kababalaghan at mga espiritong nabibilang sa mga espiritong inakala ng mga praktisyan na maaaring magdala ng kapangyarihan at tagumpay. Ngunit lahat ng hiniling mo dito ay may kapalit. At ang pagbasa mo sa librong ito ay ang pag-alay mo na rin ng iyong kaluluwa sa diablo. Dahil sa matinding kapahamakan na maaaring maidulot ng librong ito, ay itinago ito sa The Secret Vault ng Vatican. Tomino's Hell. Ang Tomino's Hell ay isang maikling tula o awit na nagsimula sa bansang Hapon at sinasabing may kaugnayan sa sumpa o misteryo. Isa sa mga pinakasikat na kwentong bayan sa bansang Japan ay ang Tomino's Hell na sinasabing may taglay na sumpa. Pero ano ba ang katotohanan dito? Ang orihinal na sumulat ng Tomino's Hell ay si Seijo Yasuo para sa pang 27th collection niya ng mga poem Sakin or Gold Dust sa English noong 1919. Nag-aral siya ng English literature sa Waseda University, bago magpatuloy sa pag-aaral ng French sa Sorbonne sa Paris. Naipanganak noong January 1892 at namatay noong August 1969 sa edad na 78. Bagaman ang karamihan na gawa ay mga rhymes na para sa mga bata. Kaya naman ang kanyang tula na Tomino's Hell ay kakaiba sa lahat ng kanyang ginawa. Dahil ang tula na ito ay madilim ang kwento. May ilang argumento kung bakit isinulat ni Yasuo ang tula na ito. Isang sikat na kwento ay saad na siya ay nai-inspire rito pagkatapos mamatay ang isang miyembro ng pamilya, marahil ay isang kapatid na babae o kanyang ama.
Upang ipahayag ang kanyang kalungkutan. Ngunit ang legend ay sumikat na cursed poem na nakakamatay ito sa mga taong makakabasa nito ng malakas dahil meron itong sumpa sa pagitan ng mga linya ng tula. Ngunit paano naging sumpa ang tula na ito? Iniugnay din Hell, ang nag-inspire sa painting na I Can't Be a Bride Anymore, ni Yuko Tatsushima. Madalas na iniuugnay ang painting na ito sa Tomino's Hell, ngunit sa painting ang babae ay mahaba ang leeg. Ito ay nagpapakita ng abstraction ng kamatayan sa pamamagitan ng pagbitay, ang pinakakaraniwang paraan ng pagpapakamatay sa Japan.